Ryan? Ryan Musikahan. Patatas ka din pala. Ngayon ka lang magkuha ng lisensya.
Pinag-iipon pa rin.
Pinag-iipunan. Sige. Bago tayo sa exam, may tanong ako, ha? Sana masagot. Kung ikaw ay pumarada sa tabi ng sasakyang nakaparada, ikaw ay letter A, magbabayad ng halagang doble ng dapat bayaran ng nakaparadang sasakyan. Letter B, nakasasagabal sa malayang daloy ng trapiko. Ang ibig sabihin yun, kuya, obstruction ka. Letter C, obligadong bayaran ng triple ang parking fee. Shoutout po muna tayo kay Abu Rashid ng Riyadh, Saudi Arabia at kay Nelson Panganiban Suarez. So, ano sa palagay mo yung tamang sagot? Ha? Magbayad ka ng parking fee? Nakaparada, tapos nagtabi ka. Tapos ako parating. May kasalubong ako, antayin ko mag-clear yun doon. Kasi samok ka dyan. Oh, double parking ang labas. So, ang tamang sagot ay letter B. Nakasasagabal sa malayang daloy ng trapiko, kuya. Sanay ka mag-double parking. Yan ang ugali natin. Nakita natin may nakapark. Doon din tayo sa tabi ng park. Di double parking na kayong dalawa. Kurutin kayong dalawa dapat. Ha? Oy, naku.